Ito ang paraan para maging akin ka, Laura.
Florante, bakit? Bakit mo ako iniwan? Sa gitna ng isang malawak na gubat na kung saan nakagapos ang isang kaawa-awang tao sa isang puno ng higera.
Ah! Panginoon ko! Bakit?
Siya si Florante, anak ni Duke Briseo ng Albania at Prinsesa Floresca ng Crotona.
Nung hinayaang pagtaksilan ni Adolfo si Haring Linceo at pinaslang ang aking ama, siguro ito na ang aking
Sa hindi inaasahang panahon, may isang Moro na naglalakad sa gubat at may narinig na tinig.
Watadhana! Kay lupit mo! Kinuha mo ang aking minamahal. Kinuha mo si Flerida. Paalam, mahal kong Albania. Paalam, mahal kong Laura. Saan kaya nanggagaling ang boses na yun?
Napatay ni Aladdin ang dalawang tigre at tinulungan niya ang lalaking nakagapos.
Parang nakita ko na ang taong to. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Magpahinga ka muna. Ako ang nagligtas sa'yo. Hindi mo ba nakahantang tayo magkaaway? Sa Kamoro! Hangal! Dinadagdagan mo lang yung kasakit. Kung gayon, salamat. Siya nga pala, ba't ka napadpad dito? Halika't siya sa atin natin ang aking buhay. Ang aking buhay.
Ako si Florante at ito ang malungkot kong buhay.
Tulong! Tulong!
Isang buwerta, lumayo ka sa aking pinsan. Ito ang para sa'yo.
Bakit kailangan ko daw umalis?
Dahil mas maganda ang pag-aaral niya doon. Ah, at kung hindi siya mag-aaral doon, paano ang kinabukasan niya?
Sino mag-aalaga sa kanya? Sino mag-aalaga sa anak ko?
Huwag kang mag-alala. Aalagaan siya ng mga guro doon.
At nag-aral nga si Florante, ngunit ilang taon ang nakalipas, nakatanggap siya ng sulat mula sa kanyang ama na patay na ang kanyang ina. Umuwi si Florante sa Albania kasama si Menandro. Nakatanggap si Duke Briseo ng sulat mula kay Haring Linceo.
Mahal na hari, ito nga pala ang aking anak na si Florante.
Ah, binata sa aking paningin, ikaw maghahari sa aking buhay. Mahal na hari, maaari ko bang malaman pangalan ng binibining iyan? Ah, iyan si Laura, ang aking anak. Maaari ba namin kayong iwanan saglit? Mag-usap lang kami ng iyan.
Bakit si Binibini?
Magandang umaga din sa'yo, Florante. Lagi kang kinukwento sa akin ng aking ama.
Sana mas magkakilala pa tayo.
At dumating na ang araw na kailangan na makipagdigmaan ni Florante.
Sugod!
Nagtagumpay sila Florante sa digmaan. Nabalitaan din niya na dinakip si Haring Linceo kaya niligtas niya ito.
At doon niya ako tinapon at ginapos. Ako naman ang magsasalaysay sa'yo. At ako naman pala si Aladdin, anak ni Sultan Ali Adam.
Tulong! Tulong! Ito ang paraan para maging akin ka.
Hoy! Itigil mo yan! Oh! Uy, uy, uy!
Sino kaya yun? Tara, puntahan at tignan natin. Flerida! Laura!
Florante! Aladdin!
Nga pala napadpad dito, Laura.
Simula nung umalis ka, naging malungkot ang bayan at madalas akong pagtangkaan ni Adolfo.
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa tong liham na umaasang mata mong makabasa. Handang gawin lahat, maging pamilya'y iligawan. Ngayon lang nakadama ng wagas na pagkamangha.
Hiwalay.
Hiling ko lang naman na tayo na sanang dalawa, na siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Nakailang tula na, ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling?
Florante, tinatanggap mo ba bilang Opo.
Hanggang dulo ikaw ang kapiling.
Ikaw naman, Laura, tinatanggap mo ba bilang magiging asawa ni Florante?
Kung pwede lang hanggang huwag magpakailanman, hindi, hindi na papakawalan kailanman. Ang dating tamis ng pagsasama na sana hinahanap-hanap sa ako na lang ang natira.
Now, kiss the bride.
Sana'y magkita pa kay ganda maririnig pa ba? Handang tahakin.